Hi, hello mga kalangga ko dyan. Welcome back to my video. At andito tayo ngayon, magluluto tayo ng tupig na luto sa oven. O, di ba? Kaya andito yung mga ingredients natin. May butter tayo. Tutunawin natin yan mamaya sa microwave kung aabot ba siya ng 2 tablespoon dahil kailangan ng 2 tablespoon na butter. Okay? At may 3/4 tayo na asukal at 3/4 na fresh na gata. Okay? At may 2 cups tayo na kinayod na niyog. Yung murang niyog. At dito may frozen. May frozen na kasi dito na kinayod na murang niyog. Kaya 2 cups dito at 2 cups din na glutinous rice. Okay? At mayroon tayo ng dahon. Inano na natin to. Malinis na. Kaya ready na siya. Pag-anuhin na natin muna. At tutunawin muna natin ito sa microwave, mga kalangga ko dyan. At ito na siya, mga kalangga ko dyan. Tunaw na ang butter natin. Kaya umpisahan na natin ang pagluluto. Kaya una nating ilalagay ang glutinous rice, mga kalangga ko dyan. Okay. Sunod ang mura na niyog na kinayod. Mabuti na nga dito ngayon ay may frozen na ganito. Dati ay wala. Sunod ang asukal natin. Paghaluin natin. Okay. Haluin ng haluin. Saka natin ilalagay yung butter natin. Okay, ngayon ilalagay natin yung butter natin. Anuhin natin ng 2 tablespoon. 2 tablespoon lang ang sa recipe, pero dagdagan ko ng konti kasi masarap yung ano. Okay, ngayon, pag wala kayong butter na available, mga kalangga ko dyan, pwede ninyong gamitan ng oil. Pero mas masarap kasi pag butter, di ba? Kaya ang susunod ay yung fresh na 3/4 na gata. Okay?
Dahan-dahanin natin, huwag natin gulpi, anuhin, biglain. Mukhang masarap ito mga kalangga ko dyan. Hindi ko to akalain na gata pala ang hinahalo. Yung nakita ko sa video sa recipe niya ay niluluto sa kawali. Sa akin naman ay lulutuin ko sa oven. Sabi ko, gusto kong magluto ng ganyan. Sabi ko sa asawa ko, okay cook, sabi niya ganon. Tapos sabi ko, wala kasing ano sa, yung luto kasi doon sa Pilipinas, sabi ko, ano, yung totoong apoy. Ay, yung apoy talaga na kahoy galing sa ano. Okay, gamitin mo ganyan sa oven. Siya ang nagbigay sa akin ng idea. Nasa oven ko lulutuin. Kaya ito ngayon, aanuhan natin mga kalangga ko dyan. Kaya ito na siya. Okay. Haluin lang natin ng haluin. Ito na siya mga kalangga ko dyan. Ready na siya. Kaya babalutin na natin siya ng dahon. Kaya gagamit tayo ng spoon. At ito yung dahon natin. Kasi nga hindi nga katulad sa atin na malalaki, ay dudublihin natin mga kalangga ko dyan. Okay? Ganunin lang natin para siyang humaba. Diba? Ito na lang yung technique ang gagawin natin. Kasi nga, ang saging dito na ano dahon, galing sa India. Galing sa India mga kalangga ko dyan. Kaya maliliit. Maliliit. Kaya gawa na lang natin ng paraan. Diba? Para-paraan lang kasi yan, diba mga kalangga ko dyan. Ganito lang siya. Uulit-ulitin natin. Okay. Ganyan lang. Ganyan lang natin siya. Okay. Tapos, ganunin. Okay. Malapad-lapad siya ng konti at baliktarin natin. Ganunin. Okay. Ganun lang siya mga kalangga ko dyan. Paulit-ulit lang natin siyang gawin. At tatalian natin siya agad. Okay mga kalangga ko dyan. Tatalian natin siya agad. Kaya mayroon tayong pangtali. Yung ano din niya, ang ginawa kong tali. Ganito lang siya. Okay. At pagkatapos nito, ilalagay natin sa oven.
Okay. Ganito lang ang tupig natin. Ay, hindi pala to pagtali. Nakalimutan ko pala. Sorry. Ganunin ko. Kaya expert ako, kaya nakalimutan ko ang pagtali. Di ba? Expert ako mga kalangga ko dyan, kaya nakalimutan ko yung pagtali dito. Di kasi ito namin pag ano eh. Sa Bisaya wala to eh. Sa amin. Kaya ganito lang siya mga kalangga ko dyan. Tali lang ng ganito. Okay? Tapos, ilalagay natin siya sa tray. Lalagay natin siya dito para diretso na siya mamaya sa oven. Okay? Ito mga kalangga ko dyan, kunti na lang, isang piraso na lang ito. Kaya tatapusin na natin mga kalangga ko dyan. Parang mailagay na natin sa oven. Mahirap din siya ng konti. Mahirap. Hindi siya madali. Kasi ano siya, malagnaw ng konti. Kaya ano talaga, ingat din. Ito na siya mga kalangga. Ito na yung last. Okay. At tatalian natin siya sa gitna. Kasi nga may dugtong. Diba? Ganito lang. Ito na yung finish niya. Ito na yung gawa na. Kaya ilang piraso lang ay 8. 8 lang ang nagawa sa 2 cups na flour at 2 cups na kinayod na murang niyog. O, di ba? Kaya ilagay na natin to siya sa oven mga kalangga ko dyan. Hintayin natin pag naluto na at tiktikman natin kung ano ang resulta ng at ang ating tupig.
Ito na siya mga kalangga ko dyan. Binaliktad natin. At ito na, pasunog, nasunog-sunog na yung dahon niya. Kaya, ikuti, ano, baliktarin natin to siya ng baliktarin para talagang, nangamoy na. Parang naalala ko yung amoy ng tupig. Sa totoo lang mga kalangga ko dyan. Ito na siya mga kalangga ko dyan, yung ano natin, tupig na luto sa oven. Kaya bubuksan, magbukas tayo ng isa mga kalangga ko dyan at mukhang yummy yummy. Okay. Kaya buksan natin. Magbukas tayo ng isa. Kung maganda ba na magluto tayo sa oven. Okay mga kalangga ko dyan. Kasi pag maganda magluto sa oven, ay magluluto ako ng magluluto dito. Wow! Ito na siya. Ay, ang bango. Ito na siya mga kalangga ko dyan. Diyos ko po, ang ano nito, sarap nito. Kasi nasunog-sunog ng konti. <laughs> Kaya, pero sinadya ko talaga to mga kalangga ko dyan na maging ganito. Kasi gusto ko yung mga ganito na ano, yung ganito ang kulay, brown brown. Kaya tikman natin mga kalangga ko dyan yung tupig natin. Diyos ko po, ang sarap nito. Diyos ko po. Ang sarap. Tama lang yung tamis. Ay, subukan ninyo. Kahit lutuin lang ninyo sa oven. Ang sarap. Ang sarap mga langga. Hindi kayo magsisisi. Mahirap lang siyang anuhin, balutin, pero sulit. Diba? Kaya, magluto kayo ng tupig sa oven. Kaya hanggang dito na lang mga kalangga ko dyan. Uupakan ko to ngayon. Hanggang dito na lang tayo mga kalangga ko dyan. Huwag natin kalimutan, suportahan si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at ang buong Team Organic. Kaya hanggang dito na lang mga kalangga ko dyan. Ingat and God bless sa ating lahat. Bye-bye!